Good afternoon mga guys. Nakita naman natin ang resulta ng isang grocery dyan sa kabila mga guys. Nasunog ng bagong taon na putukan mga guys. Alas 12 mga guys, makikita nyo itim na itim mga guys. Itim na itim. Ayan, dami sana. Nasunog mga guys nung bagong taon mga guys. Kaya mga guys, kawawa naman ang nawala ng mga trabaho, kawawa naman mga ari. Yan mga guys, nung bagong taon nasunog yan mga guys. Dami mga tinda nakasunog. Dahil sa mga kagagawa ng mga paputok na yan mga guys. Yan ang resulta ng mga paputok mga guys. Kaya nga binabawal na mga guys ang paputok na yan. Kasi yan nga ang maraming delikadong na aksidente. O yan, bahay na aksidente. O ano yan, paano yan, sino mananagot yan mga guys. Kawawa naman may-ari, kawawa naman ang lahat ng mga na may pamilya dyan na nawala ang trabaho na dahil dyan sa paputok na yan. At saka yung nagpaputok ang dapat mananagot yan mga guys. Dahil ganyan sitwasyon, naubos ang lahat ng mga ari-arian na may ari. Kawawa naman mga guys. Shout out sa lahat ng mga nasunugan. Shout out sa lahat ng may mga ari ng mga ano niya, kumpanya niya mga guys. Mga guys, sa panahon ngayon, marami ng mga masasamang elemento, masasamang mga tao, mga masama na mga ugali. Dahil nga po sa mga nakasama na ng demonyo. Yan yun mga guys. Dahil sa tukso, masaya na naman ang demonyo niyan dahil niyan sa ganyan na sitwasyon na lahat na pamilya naubusan na hanap buhay, na wala na trabaho ng dahil dyan sa paputok na yan. At saka shout out sa nagpaputok, sana makonsensya naman siya. Tsaka naman nanagot siya sa ginawa niya itong dahil hindi siya nagpaputok, hindi man maging ganyan. Kaya wag niyo nang sabihin sorry. Hindi pwedeng maging sorry dahil ayan ang ginawa niyo eh. Dahil kung di kayo nagpaputok dyan, hindi man mangyayaring mga ganyan mga guys. Kaya shout out, sana makonsensya sa mga kaputok niyan dyan mga guys. Mga lahat ng mga pamilya na wala na trabaho ng dahil sa inyo, hindi kayo makonsensya. At ang lahat ng mga taong mga pangmataas sa sarili at mga mainitin ang ulo, magbago na kayo. Alisin nyo na ang demonyo sa katawan nyo mga guys. Shout out sa inyo mga gagong tao, magpakatino kayo mga guys. Maraming salamat mga guys. Paki-subscribe ang YouTube channel Mahirap na Vlogger. Paki-share at paki-subscribe pa rin kahit pangit man sa inyong paningin. Maraming salamat po. Yan po, kakain tayo ng mga Itlog na tikwi-tikwi. Mga guys, may itlog pa. Shout out sa mga nagluluto na ito. Good afternoon to all of you. Shout out sa mga kakain at bibili nito. Thank you. God.